Saan?
Noong nakaraang vlog, pumunta kami ni Warwick sa Eco Park para lang tumambay. Habang nasa biyahe, may nadaanan kaming nagbibingwit sa tabi ng Eco Park. Kaya ayun, nabuong plano. Bumalik kami, dala ang bingwit at syempre, may pain. Si Ronald. Opo, si Ronald. Tara na't subukan ng swerte. Let's go?
Saan?
Let's go!
Dito na kami, guys. Palagay, sampalin kita. <laughs> Ilang expect mo makukuha natin?
Mga ano, 30 mil.
Ikaw.
Tatlo lang.
Tatlo.
Pulutan. Sarap ng pulutan. Ihaw.
Kami, dito kami mamimingwit. Meron kaya dito, bay? Kasi DIY. Kaya dito na kami gumagawa. Dami na namimingwit, oh. Ayan, grupo sila.
Uy! Tangina, nataga.
Dito sa Eco Park, no, dito banda. Ayan, oh, ang daming basura. Oh, makita niya. Kung di nyo kayang tapon yung mga kaha ng sigarilyo nyo, huwag kayo magsigarilyo.
Alis eh.
<laughs> Tangina na bay.
Tara, tara.
Ganun ka bay. Yes!
<laughs> Batang bata ka pa.
Si ano pala tayo, Malupiton. Yun oh, ganda oh. Nad, mangisda tayo, di tayo mangahoy. <laughs> Mga kailan tayo ngayon?
6, 20.
20.
20, makaka-20 tayo. Pero 5 lang yung madadala natin.
Overnight ah. Hindi kasi ganito bumaba oh. P6 ba? P6. Boy.
Oh.
P6. Ha? Pwede ka mahulog.
Malalim eh.
Waterfall. Malalim na.
Wala yata eh. Walang isda dito kaya?
Ha? Malinaw yung tubig.
Wala daw dyan, Nad. Wala daw. Wala daw eh. Tanong kami dun sa may grupo sila kuya. Malinaw daw yung tubig, wala daw. Pag malinaw yung tubig, wala. Ganun pala yun. Paano ka nga bababa dyan?
Doon sa kanina yung may namimingwit, umalis na eh.
Oh.
Doon tayo.
Tara.
May nahuhuli sila doon eh, nakita ko kanina.
My little tomboy, my little tomboy.
Ay, natiti mo ganun. Buka.
Parang tatanggi ako. Hindi tatanggi. Sino yung tatanggi doon? Tingnan mo.
Mga to.
Tanga na sabi ko, maganda yung spot dito eh. Ayun, may tayo.
Ayoko dyan.
Back, back pre, back pre.
Baka pre, may ibang pa pre. May tae.
Tanga, di abot pa ganyan, boy. Tatagan ako dyan, oh.
Aray! Aray ko, putang ina.
Gago, may isda dito, Kin.
Hindi ako nakagat. Nakagat! Nald!
Kakoy nga ni Mat.
Ang bobo mo. Ang bulate.
Meron pa eh.
Putang ina mo, papahin kita di ba?
Ayan o, hotdog. Huwag kayo magtatanggal tsinelas ha.
Bakit?
Ah, baka may tapa dyan.
Ang tapa.
Hindi mo yung tapa. Kung Pilipino ka, hindi mo alam yun.
Ano nga eh? Kaya nagtatanong ako eh, gagong puta.
Dalawa yung ano, pare. Nagatanong lang, puking ina mo.
Tanong lang.
Ano kaya?
Ikaw ba si Daming So?
Ano yun?
Daming sugat.
Oh.
Tignan nyo muna ha, bago ako sumampa. Tignan nyo muna kung may tapa.
Ano nga yung tapa?
Tapa, bubog.
Putang ina guys. Huwag mong hilain, Warix ha. Putang ina kapag ako nataga. Kukutsilyuhin kita. Yan, ganyan lang yan guys.
Tignan mo isaw.
Hindi ka naman nabibigyan na.
Hindi naman ako tulad. Tanggalin mo yung tsinelas mo. Tangina yan para di ka madulas.
Kasi ano eh, di ka Bisaya kaya hindi mo alam yan eh. Pasensya na Nald ha, okay lang.
Yun.
Puta, lamya.
Sabi niyo kasi marami. Tangina niyo, wala pala mo.
Gago, madami dito. Madami namimingwit. <laughs>
Abi, pag di ka nag-wait, naku magat. Ang buto. Kita daw sa lola ko yan. <laughs> Tol, huwag ganyan, sa lola ko yan, tol.
Sabi nga, di ba? Pag malinaw, wala. Bulalo. Paldo to, boy.
<laughs> Nald!
Kunin mo yung paa nito, Naldo.
Iwan ka ng isang paa dyan, oh. Uwi natin.
Rex, lusong ka, tas kagatin mo yung taga, hilain ko. <laughs>
Ayun na si Arex. Meron na? Meron?
Meron, di naman dito. Dito ka ba? Kagat na, kagat na. Ayun, meron, oh. Meron, meron, meron. Meron, meron. Ayun, ayun, nakita mo, Nald.
Oo, oh, nakita ko. Hindi ako si Ronald.
Pinapapak lang nila, oh. Tignan mo, pinapapak lang nila. Makikita mo sa ano ko, pamingwit ko, tignan mo.
Ayan na, ayan na. Nakikita ba sa camera?
Dalawa, dalawa. Tangina mo, malas ka, bugok. <laughs> Umalis ang gago.
Sumama kasi. <laughs> Ganyan yung mga isda dito. Pinapapak lang yun. <laughs> Lagyan mo kasi.
Puta, tinan mo, gino.
<laughs> Lagyan mo kasi. Ayan na. Oh.
Ayun na, tinan mo naman sa tinan mo, oh.
Oo nga, nakikita.
Kinakain nila, oh.
Wala, Nald. Tara, lipat tayo.
Uwi na tayo.
<laughs>
Tangina nyo.
Ayun.
Putang ina mo ka. <laughs> Umuulan na kin, uwi na tayo.
Ano pa? Tama.
<laughs> Tama, aangat mo lang.
Gago!
Aangat mo lang yung ano mo. Hindi ka tatayo.
Mo naman ito ng unti yun, oh.
Na?
Pipitik mo lang ng unti.
Tanong-tanong tayo doon. Kasi dami na lang nahuli. Binibenta niya yan, kuya? Binibenta niyo?
Hindi, ano, dinadaing lang namin.
Ah, dahil. Pero pwede manghuli dyan, kuya?
Ha?
Pwede? Kala ko po binibenta niyo.
Pagka ano, pagka marami na doon, binibenta namin pagka marami. Dito nga, nasa gilid-gilid lang yung mga isda na yan.
Malalaki naman po.
Malalaki din na. Kaya lang dyan sa mga screen na yan, ilalagay lang namin dyan, madaanan kasi yan. Diyan lumano yung mga isda. Kaya lahat ng isda papasok dyan, malalaki at saka katamtaman. Ilang araw na kami dito. Pero mga ano, 5 days na kami bumabalik dito.
Saan?
Diyan lang kami.
Madami po. Madami. Ayun.
Diyan lang kami nakatira.
Ah, meron pa po doon.
Meron, kaso ano lang, hindi naman masyadong ganito. Mas maganda kasi sa may maagos kasi talaga meron.
Saan po galing to doon? Yung
May fish pond kasi doon eh. Fish pond doon banda.
nakakawala, ano.
Dito meron din dyan. Tapos kayo mo sila dyan.
Ronald!
Dito. Habang wala yung screen ng kasama namin.
Dive ka! Dive!
Ayun
Dito lang.
o, yung mga nahuhuli nila dyan sa gilid.
Dami na nahuli. Nakahuli ka na? Ikaw, nakahuli ka na? Nakahuli ka na? Pwede, huliin mo. Baka mahulog. Kahit makaisa lang tayo, Nads. Baka umuwi na eh. Ayusin mo kasi yung mukha mo. Wala kami nahuli ngayon, guys. Nabayan. So, susunod, makakahuli na kami. Babalik kami dito, mga pag dumating yung ano, bibili namin pamingwit. Yung legit. Hanggang sa muli, guys. Sige na.